So yan po. Bali, ito na po yung kabuuan nitong ating uh, ginawa na na stand fan po. So yun, at ito po at papaganahin natin. Ayan, bali ito na po yung number one niya. And then ito yung number two. Ayan. And then ito yung number three. Ayan na po yung uh, pinakang uh, number three niya. Bago po tayo magsimula, mag-intro muna tayo mga kariway. Good morning pong muli mga igan. Bali mayroon naman tayong uh, i-repair na isang uh, stand fan. Ito po siya. Oh. Hindi nala po ito sa akin kahapon ay ito lang, wala siyang cover, wala siyang ano, stand. Kaya ang gagawin natin dito, ito ay ating ililipat itong ulo na ito dito. Dito na natin ilalagay yan. Ito na ang papaganahin natin dito sa switch na ito. Yung one, two, three. So bali po ito ay tatanggalin na natin at ito ay stack up. And then ito, papalitan natin ito pang swing na ito. Kasi basag na po siya. So yun, step by step po natin itong gagawin. Kung paano po natin ito maililipat dito sa sa switch na dito sa pindutan na ito. So yan, at abangan po natin. Let's go! At simulan na po natin gawin to. Bali ito po ay atin munang tatanggalin. Ah, tornilyo na to. Medyo maingay lang po sa ating kapitbahay at ano, mayroong mga nagpapatugtog. So yan, mamaya papas forward po natin ito para hindi kayo mainip sa ating uh, ginagawa. Pagkaan po yun ito eh. Nakakainip panoorin. So sana po huwag kayo mag-skip sa ating mga mga vlog. So ito po. Ayan, wala na po siyang cable tie. Kaya ito po, pagbubukas natin ito nito, ingatan po natin ito at baka maputulan po tayo ng isang maliit na hibla dyan. So yan, kaya ingatan po natin to. So kaya ito, ikakat ko na ito dito. Puputulin ko na. Para hindi na para hindi na siya mahatak, kumbaga. Kasi itong wire na ito, ito ipapalitan na natin. Kaya puput pinutol na natin yun. So ito, palitan po natin ito ng mahaba. Para dito na po natin siya isusuot to. Dito. So ito, ito na po ang ating gagamitin switch. Dito sa kabila na ito. Yan, ito na po ang ating papaganahin. Tanggalin muna natin to. Medyo naugong ang mga speaker ng kapitbahay natin. Yan ang hilig nila ay magpatugtog. So tayo ay walang uh, radio. Kaya makinig na lang tayo sa ating kapitbahay. <laughs> Ayos naman yan. Kaya lang minsan eh, sobra silang magpatugtog. Talagang uh, umuugong. Kanga. So buti naman ito ay madali-daling tanggalin, no? Ito ay hatakin lang natin dito. So yan, ito ang pinakalakpan yan. Kailangan ito ay nakaangat na todo. Yan, tanggal na.
And then dito natin ilalagay. So titingnan natin ito kung ito kakasya dito. Pagkasya itong uh, ulo na ito, ito natin kakabit. Ako sa'yo, kahit ito'y bawal, limutin ka. Yan, kasya. Kasya, may mga igan. Ito ang hindi natin sure kung kasya. Ay, hindi kasya. So, hanap tayo nitong uh, tornilyo na ito. Kung kakasya dito. So yan, tatanggalin na po natin ito. Itong uh, pita na ito. Ito, kukuhanin po natin ito. At ito yung maganda pa. Hindi ito. Ilipat na natin ito. Itong ating pangsaksak na ito. Yan, dito natin yan isusuot. Dito. Ito natin gagamitin dito. Tama nga ba? Yan, tatanggalin lang natin ito. At ito nang lilipat natin dyan. Yan po, at ating uh, papalitan na itong wire. Ating pangsaksak. There's something you don't understand. I want you. Nothing to lose. You're up to win. Open your eyes and you let me in. So ayan, nakakabit na po siya. So dito na natin ilulusot mamaya yung sa sa ating uh, sa motor. So ayan, bubuksan muna natin to. Itong uh, motor na ito. Leading away, oh baby, walking in the rain. Whoa. Kailangan ito persahan pag ano, pag bukas. So pag hindi mo persa, pupukpukin ito. Medyo matitigas talaga yung mga tornilyo nito. So pagbubukas na ito, alalayan natin to. At baka magka-problema yung ating, uh, ating uh, motor. May mga tali-tali. Kasi yung kapasitor nito, original pa ito. Ingatan natin to.
Ganun ang tamang hawak niyan. Para pagbukas natin itong rotor, hindi siya mapwersa. So yan, ganun lang pag bubukas niyan, mga kaibigan. Hindi, hawakan natin sa ilalim. Yan. Bago itikal yung isa. Ito. Alalayan lang. Ang dalawang kamay. So yun, tanggal na. Yan, iwawiring natin. Oh, ang ganda pa. Itong ating uh, coil. Ayun oh. Talagang uh, tansong-tanso siya. So yun, at uh, papalitan natin ito ng ating mga wire. Ito, ilalagay natin. So yan, piga-pigain na naman natin ito. Piga-pigain. Ingatan lang natin tamaan yung ating mga maliliit na wire. So super tigas ang pagkakabit niya. So yan kasi yung mga cable niya maliliit. Yan ang dapat natin ingatan na huwag maputol. Eh, mahirap maghinang. Yan, pindutin lang natin ganun para tumikal. Dikit na dikit siya. So yan, at medyo matigas nga po talaga. Yun, hiwa-hiwalay na sila. Pakita ko sa inyo kung alin dyan yung common niya. Yung kinakabitan ng mga thermal fuse. So yun, dikit-dikit talaga. Yun, bali pa ito yung uh, kanyang thermal fuse niya. So titestin natin kung nagana pa. Ngayon, pag nagana pa ito, itong ating kakabit. Kumbaga, dudugtong lang natin dito ng dito na natin nakakabit ito. Yun, yung pinakang common niya. So testirin natin dito sa ating uh, bagong bili nating uh, tester na digital, digital. So bago pa lang tayong gagamit nito, itong uh, digital, di, digital, ayan, medyo mahirap bigkasin, digital, ayan. Ito po yung ating bagong uh, dating na tester. Lagay po natin sa ah, yan, sa ating uh, twenty K. So hindi pa tayo marunong nito. Kumbaga eh, pag-aaralan natin. Kasi lahat naman ito napapag-aralan. So yun, gumagana pa po. Kung napansin nyo, ito, lagyan natin ng backlight. So yun, gumagana po siya. So yun, okay po siya. Hindi, dito po sa ating analog na tester. Ayan, bali ganito po, ayan. Ayan, gumagana po siya. Okay. Oh. Ibig sabihin, buo siya. Kaya ito ang gagamitin natin ulit na thermal fuse. And then ito po yung linya niya na one two three. Buksan lang natin ito, tapos tester natin. Then putulin na natin itong wire sa capacitor at ano, malutong na.
Ito, malutong na siya. So, papaigsiin natin. At gawa ng malutong na. Ayan o. Nangingitim na. Dudugtungan na lang natin. Medyo matigas na siya. Ayan o. Tigas na yung dulo niya. Kaya nang nalutong na siya. Ayan o. Ayan, malutong na. Kaya papalitan na natin na.
So ito na po at ating ihinang na. Mamaya po ating titesting na. Pagkatapos, gaan lang paghihinang. Ito po yung ating thermal fuse. Ayan po, nahinang na natin. Then lalagyan natin ng spaghetti tube. Ito, puputol tayo na ito ng tamang sukat lang.
Yan, okay na po. Nahihinang na natin. So, bago natin lagyan ng spaghetti tube, so testerin muna natin siya. Hanapin natin yung pinakang mababang resistant at yun ang ating number three. So, yan, forty-three po siya. And then ito, forty-nine, fifty-three. So, ibig sabihin, ito po ang number three. Itong ating kulay white. And then itong yellow, forty-nine ang reading niya. Ito ang number two. So, ito yung pinakang mataas ang resistance niya. Ibig sabihin, ito yung number one. one, two, three. So, yan po. Atin ang uh, lalagyan natin ng spaghetti tube. Lagyan natin isa-isa. And then, bago natin lagyan ito ng cable tie, lagyan muna natin ng plastic mylar cover dito sa ilalim. So, yan. Dito natin ilagay yung thermal fuse sa gilid. Yan sa ilalim. Yan. Medyo ingatan lang natin at baka maputol. Yan, para nakacover siya.
Medyo maproseso lang. Mahirap magsuot nito. Yan, okay na po. Putulin lang natin itong sobra-sobra na cable tie. Yan. And then, ilagay na natin siya sa kanyang house. Ang pinakang housing niya. So, yan, dapat yan ay hindi tatamaan itong ano, rotor niya. Pinakang rotor niya. Yan. Kabit na natin. Yan, tingnan muna natin itong uh, bushing at shifting niya kung okay pa. Tanggalin lang natin. So, yun, okay pa naman. So, yan, okay pa siya. Wala pang tama. So, lagyan lang natin ng langis para maganda ang kanyang uh, ikot-ikot. Lagyan natin ng langis. Puno. Hmm, naparami. So, yan, ganda pa. Saktong-sakto pa siya. Ganda pa. Ganda pa ng ikot niya. Yan, kapit na natin. Lagyan natin ng tornilyo. Medyo magulo ang ating paligid. Ganito talaga pagka nagre-repair tayo. Medyo magulo ating kapaligiran. Mm-hmm. Ingat-ingat lang at baka masundot natin yun. So yan, okay na po. Ating nalagyan na ng tornilyo. Yan, ganda pa ng ikot niya. Lagyan natin ng lock. Yan po yung pinakang lock niyan. And then yung nakalagay dito, papalitan na natin ito ng alloy. Kasi ito yung dating nakakabit. Nabasag. So testirin muna natin at baka nagkaroon siya ng ano, problema ng ating uh, ayusin. Tingnan natin kung uh, hindi ba naapektuhan yung kanyang uh, uh, winding. Yan, tester muna natin. Ito yung ating pinakang common, yung kulay uh, gray ang ating ginamit. So yan, okay naman po. Yan, medyo bumaba lang kanina. Tingnan natin kung may ground. So yan, approve. Ibig sabihin, walang ground. Okay na yan. Hindi nitong ating capacitor na ikakabit ay one point five po ito. So ang kapal po pala ng ating rotor ay ano, fourteen millimeters. fourteen millimeter ang sukat niya, yung kapal nito. So ito po yung tamang uh, kakabit natin dyan, one point five yung microfarad.
Yan. Naikabit na po natin. Kumbaga nabago na ang ating linya. Kanina nandito ang pindutan yan. Ngayon lilipat na natin. Ito natin isusuot. Medyo mahirap lang isuot. Wow. Practice, practice lang. At di maalis. Po, malapit nang matapos. So yan, sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking uh, pagre-repair at pagre-rewind nitong mga ganitong uh, electric fan at saka disc fan. Sana po huwag ko kayong magsawa. So sa mga susunod ng araw ay pag-aaralan naman natin yung pagre-rewind talaga ng mga motor ng washing at electric fan. Abang-abang lang mga higan at matutupad rin natin yan. Inaantay lang natin yung ating ano, ibang uh, pyesa pa para makapagsimula na tayo. Malapit-lapit na. Ilang uh, panahon na lang. Lagyan ulit natin ang cable tie para hindi nakalawit ang ating wire. Yan, para safety ang ating uh, mga wire. So yan, pag ako'y gumagawa, kailangan ay pulido. Lagi nakasafe. So yan, okay na. Hihinang naman natin dito sa kanyang uh, pwesto. So ayan, na-connect na po natin. So isasaksak natin yung plug. Ayan po, nakasaksak na. And then, pindutin natin number one. So ayan na po siya. Oh. Nagana na. Number one po yun, ito number two. And then ito yung number three. Yan, malakas. three, two, one. So ayan po. And then, lalagyan natin yung, yung kanyang uh, cover. Ito pong ating uh, ilalagay. Pinakang cover niya. Yan. Okay. Ito linisin natin.
So yan, na okay na po, naikabit na natin. Atin pong uh, titestingin, sasaksak natin. Ayan, nakasaksak na po. Ito po, pindutin natin, number one. Ayan po yung number one yan. Medyo mahina at nakatagilid ay. Medyo naipit siya ay. Kaya pala ayaw umikot. So ayan po, kaya pala ayaw umikot na nakaipit siya. Ayan po yung number one. Ayan, at ito po yung number two. So ayan. And then ito po yung number three. Ayan. Okay na po siya. Gumagana na. Ayan, talaga nasa condition po yung ikot niya. Maganda. So yan po. Bali, ito na po yung kabuuan nitong ating uh, ginawa na na stand fan po. Na nilagyan natin ng ng kanyang stand, itong paa niya. And then cover. Kaya lang walang cover sa harap at wala tayong mahanap. Saka po ang mga nasira bali nito ay ito. Ito po yung ating pinalitan. So kumbaga inikabit na po natin ito dito sa pinakang dulo nitong nitong uh, stand na to. And then uh, pinalitan din po natin itong uh, gear, gear, yung pang swing po ito na gear. Kumbaga ito na po yung nabasag niya, you know. So pinalitan natin. And then capacitor po, kasi mahina ang ikot niya. Ito mahina na. So yun, at ito po at papaganahin natin. Ayan, bali ito na po yung number one niya. So kanina, ang hina-hina ng ikot niyan. So pinalitan natin ng uh, capacitor. And then ito yung number two. Ayan. And then ito yung number three. Kung bago ka pa lang sa aking uh, YouTube channel, uh, sana po uh, please subscribe po at paki-like na rin. Siyempre po, at paki-hit na rin po ang ating uh, notification bell para palagi po kayong updated sa mga video ko po, po na i-upload. So yun lamang po, at sana po ay uh, wag po kayong mag-skip sa aking mga mga video para laga, para palagi po kayong uh, nakasubaybay sa ating uh, mga ginagawa. Na katulad nito na nagre-rewind and susunod na tayo'y mag at yun na nga, magre-rewind and then at nagre-repair. So nabaliktad ang ating sinabi. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa ating lahat. And God bless you all mga igan. Ingat ang bawat isa.